Hello mga kabibs! Welcome back to my channel! First of all, maraming salamat na pala sa lahat ng inyong suporta. Kung hindi dahil sa inyo, hindi mag-grow yung channel ko. And I appreciated all your effort guys sa pag-support sa aking channel. At kung bago ka pa lang sa aking channel at hindi ka pa nakasubscribe, maaari kang mag-subscribe by clicking the subscribe button and don't forget to hit the notification bell para lagi kang ma-update every time na may upload akong mga new videos. So ngayon mga kabibs, may bago na naman akong video na i-share sa inyo about sa mga calathea plants or commonly known as prayer plants. Ito yung mga prayer plants ko dito sa likod ko. Actually mga kabibs, marami akong varieties of calathea plants dito, pero ito lang yung ipakita ko sa inyo kasi mahirap nang buhat-buhatin ko lahat yung mga calathea plants ko. Mahirap magbuhat. So ito yung pinaka-favorite ko na calathea plants ko na meron ako. Ito yung Calathea Doti. O, tingnan nyo, di ba ang ganda ng Calathea Doti? May ano siya, deep purple, tsaka may parang ano, may pink sa gilid ng nakapalibot sa kanyang dahon. Deep purple ang color, tapos may pink. So ito yung Calathea Doti. One of varieties of prayer plant. So mga kabibs, bakit tinatawag silang prayer plants? Tinatawag silang prayer plants mga kabibs kasi nga every time pagsapit ng gabi or pagsapit ng dilim mga kabibs, yung mga dahon ng calathea mga kabibs is parang nagka-curl up or naganon sila sa ibabaw or ganon. Nagaganon sila pagsapit ng dilim, yung mga dahon nila gumanon.
Ganon. Parang sumasamba sila mga kabibs, kaya tinatawag silang prayer plants. Kung meron kayong mga prayer plants dyan, i-notice niyo tuwing dumilim, pag ano na yung mga dahon nila. Kaya tinatawag silang prayer plants. Ang calathea plants mga kabib or prayer plants is marami silang variety nga tulad nito. Meron pa rito sa likod ko, kung ang lalaki. Ang bigat buhatin. Oh. Diba? Sobrang laki. Ang ganda nito mga kabibs. Ang ID ng calathea plants na to is peacock. Ito ay peacock na calathea. Sobrang lush na siya mga kabibs. Kung napansin nyo, grabe. Grabe ang lush niya. Lumaki siya or lumago siya ng gusto. Aminado ako mga kabibs na sa lahat ng plants, ang calathea plants is very sensitive. At nahirapan akong hanapin ang kiliti ng plants na to. Kung paano siya alagaan, kung anong dapat gawin sa mga calathea plants. Ang hirap mga kabibs kasi nga very sensitive yung calathea plants mga kabibs. As I observe, sa lahat ng plants dito, ang calathea plants yung pinaka-sensitive na plants ko dito. Very struggling yung pag-care mo sa mga plants na to. So mga kabibs, maraming nagtatanong kung ano nga ba ang dapat gawin sa pag-alaga ng calathea plants kasi sa kanila daw halos lahat na mamatay. So itong mga calathea plants mga kabibs na nasa, nakita nyo dito sa likuran ko, dito, sila yung mga calathea plants ko dito sa garden na dumami at lumago. Hindi ko naman sinabi mga kabibs na lahat ng mga calathea plants ko is nabuhay. Meron naman ako mga mas mamahalin pa dito mga koleksyon ng calathea plants na namatay or natigok. Example ng varieties ng calathea plants ko na natigok dito mga kabibs is yung rattlesnake. Meron akong rattlesnake mga kabibs, nabili ko siya sa mga 700 ata yun. Namatay lang mga kabibs. Ang ganda pa naman yung rattlesnake. Tapos meron din akong Calathea JC. Meron akong Calathea Rosy.
Meron akong Calathea silver plate. At meron din akong Calathea orbifolia mga kabibs. Yung Calathea na sabi nila Calathea ni Gretchen Fullido. Kung na-remember nyo ito. Yan ang Calathea ni Gretchen Fullido mga kabibs na sobrang lush. Nakabili ako ng Calathea na yan for 700 pesos mga kabibs. Medyo mahal siya. Mga tatlong dahon lang yung pagkabili ko ng plants na yun mga kabibs. Medyo lumago naman siya dito mga kabibs, pero kalaunan, unti-unti siyang naghihingalo. So ito na siya ngayon mga kabibs, yung Calathea orbifolia ko. Oh. Ito yung sim sa Calathea ni Gretchen Fullido. Ito na siya ngayon. Nahirapan akong kunin ang kiliti ng Calathea na to. Sabi nga nila, oh, kaya nga pricey kasi very sensitive. Sana magdahon na ito ng marami. Kala ko nga matigok to. Mahirap talaga kunin ang kiliti ng mga Calathea plants mga kabibs. Pero ngayon, unti-unti ko nang nalaman kung paano ang tamang pag-alaga at ano ang dapat gawin sa mga Calathea plants para mag-survive sila at lumago. So ang una kong ginawa mga kabibs, pagkabili ko lang sa mga Calathea plants is mga 2 weeks, ihiniwalay ko sila sa ibang plants mga kabibs. Then after 2 weeks, pinalitan ko yung potting mix nila. Kasi nga, kadalasan na mabili natin na mga Calathea na bininta ngayon is imported. Iba yung potting mix na gamit nila kasi nga iba rin ang weather nila. At kadalasan yung ginamit nila is pure coco peat. Pero dito sa atin, iba yung weather natin. So, ang potting mix na ginamit ko is may coco peat naman mga kabibs, but may mix siya na rice hull, garden soil, at vermicast. Kasi if pure lang na cocopeat or garden soil ang gamit mo, ang kinalabasan mga kabibs is hindi maganda yung growth ng calathea. Mas okay mga kabibs if halo-halo yung potting mix na ginamit mo sa calathea. Kasi mas gusto ng calathea plants mga kabibs is more on moisture. Malamig or mamasa-masa yung gusto nila. Pero ayaw din nila mga kabibs na ma-stuck yung water. Kasi nga makakus yan ng root rot. If pure garden soil ang gamit mo mga kabibs is, kung na-observe mo or kung na-notice mo, if pure garden soil ang gamit mo, sa tuwing magdilig ka ng halaman, maaring mag-stuck yung water at matagal bumaba. Kaya yan ang nag-cause ng root rot or pagkamatay ng kanilang ugat, at isa yan sa dahilan sa pagkamatay ng calathea plants. Ito, super lush na variety ng calathea. Ito, may mga ano, may mga brown-brown. Huwag kayong magtaka kung meron silang mga brown-brown dito. Mga old leaves lang sila mga kabibs. Pwede mo yan kunin or i-prune mo lang. So ito may mga brown-brown. Pwede yan kunin, mga old leaves lang sila. Magtaka kayo mga kabibs or makabahala kayo kung ang sa ibabaw ng dahon nila ay dito na mag brown-brown or mag crispy-crispy. Yan na ang time na mabahala kayo.
Ito mga kabibs, medyo darker yung color niya kasi nga matured na yung leaves niya. Itong Calathea Doti na to. Deep purple. Kasi nga matured na siya. Ito, hindi pa siya matured. Parang ano, mga bagong leaves pa to siya. Mga bagong dahon. Kaya ito pa yung kulay niya. Kaya yung sinasabi ko sa inyo na kapag may mag-brown dito sa ilalim ng kanilang dahon, huwag kayong matakot. Huwag kayong matakot. Matakot kayo or mabahala kayo kung dito na sa ibabaw yung mag-brown at mag-crispy yung mga dahon. Kasi hindi na yan normal kung mag-brown or mag-crispy na yung dahon nila dito. Kung nakapalibot na yung brown dito sa paligid ng kanilang dahon, parang crispy na siya. Yan ang nakakatakot na hindi na siya normal. So mga kabibs, if ever may makita kayong mga brown-brown na dito, or if ever mangyari yung sinasabi ko na mag-brown na dito yung gilid ng dahon or maging crispy na yung dahon ng calathea, ay ilipat nyo na sila agad ng pwesto. Kasi nga ang calathea plants is mas gusto nila yung mataas na humidity na area or mahalumigmig yung place na paglagyan mo sa kanila. At mga kabibs, kung may bago kayong ripat na calathea, lagay niyo sila sa makulimlim na lugar or sa ilalim ng puno or sa ilalim ng plant rack. Kahit wala silang araw na makukuha mga kabibs, okay lang sa kanila, mabuhay naman sila. Basta andun lang sila sa ilalim na may humidity na area. Basta andun lang sila sa ilalim na ma-moisture ang area or mamasa-masa. Isa pang gawin mga kabibs, kung meron kayong mga calathea plants ay ilagay nyo sila sa mga bright light area. Yung maliwanag lang kunti na area. Kasi nga ang mga calathea plants mga kabibs is maarte yun or masilan sila. Ang originality ng calathea plants mga kabibs is nabubuhay sila sa mga forest, sa malalamig na lugar or yung sa ilalim ng puno. At yun ang gusto nila, magta-thrive sila sa malamig na lugar. At sa watering tips naman mga kabibs sa mga calathea plants, diligan lang natin ang calathea plants mga kabibs once a week. Pwede natin i-check yung kanilang mga soil mga kabibs. If ever pag Pag-check natin is medyo masa-masa pa or may moisture pa, huwag natin silang diligan mga kabibs kasi nga ayaw nila yung sobrang basa kasi nga nakakus yan ng root rot or maaari silang mamatay mga kabibs kung sobrang basa. Pero if ever dry na yung soil nila, diligan na sila natin mga kabibs. Pwede rin na sprayhan lang sila ng paunti-unti. Dito, sprayhan lang yung mga calathea. Dito sa kanilang mga dahon. Kasi nga, gusto lang sila ng moisture. Huwag masyadong basain yung soil. So yun no, tandaan, huwag laging diligan yung calathea plants. Magdilig lang kayo if dry na yung soil. At isa pang tips mga kabibs, kung malaki na yung calathea mo, same dito, sobrang laki na oh. Pero okay naman siya kasi nga malaki din yung pots niya. Ito rin. Oh, ito rin. Yung tips ko mga kabibs, kung malaki na yung calathea mo, if ever maliit yung paso niya, iripat mo siya. Kasi pag niripat mo siya ng malaking paso, ay lalaki din siya at lalago. Itong calathea na to dati is maliit lang yung paso niya. Pero lumaki siya, lumago, kaya nilipat ko rin siya sa medyo malaki na naman na pots. Ito rin. Oh. Ito before, ano, sobrang liit lang niya. Maliit din na pots na ginamit ko. At nang lumago siya at lumaki, niripat ko din sa malaking pots. Basta yun lang ang mga dapat gawin or mga tips ko mga kabibs para mag-thrive or mabuhay ang yung mga calathea plants. At kung makuha mo na yung kiliti nila mga kabibs ay happy-happy na.
And that's it for today's video, mga kabibs. I hope nag-enjoy kayo sa panonood. Kita-kits on my next vlog. Thank you for watching, mga kabibs. Bye-bye! Mwah!